Hello mga kapromdi! Shout out, shout out! Ayan. Tayo ay nagigisa ng ayan, karne. Magluluto tayo ng ano guys? Magluluto tayo ng pak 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 pakbet. Pinakbet ni Aling Bet. Ay, yan guys. <clears throat> Ayan, bali, pinakulo ko kasi yung karne na yan. Pinakulo natin guys. Tapos lumabas yung kanyang mga mantika. <clears throat> Piniprito-prito lang natin siya guys. Tapos mamaya lamang ay ating igigisa na yan. Yan guys, no? Ito lang. Uy. Ito lang guys. Pumuputok-putok na siya guys. Uy. Uy. Yan. Set aside natin yun guys. Tapos <clears throat> lagyan natin itong bawang. Ang ating bawang. Bango. Ang bango ng bawang.
Another one.
Ha? Okay na siya? Kumain?
Another one daw.
<clears throat> Another one. Pumirit pa talaga siya. Ayan. Ayan. Gisa natin yung bawang guys, no?
I-golden brown natin yung bawang guys para ano. Bango! Ang bango, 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 bango. Ang bango ng bawang guys, oh. Grabe. Dami, no? Daming bawang, oh. Isang ano to eh, isang, anong tawag nun? Isang buo. Yan. Tapos, lagyan natin yung ating sibuyas. Yan. Sibuyas. Ihalo-halo na natin guys. Ayan. Sahog pa lang guys, panalo na. Di ba mga kapromdi? Sahog pa lang yan mga kapromdi. Tapos lagyan natin ng konting asin guys, mga kapromdi, para magkaroon ng lasa yung ating karne. <clears throat> Meron din tayo dito sitaw. Oh, may sitaw tayo guys, sitaw. Sitaw. <clears throat> Lagyan natin ng konting ano guys, lagyan natin ng konting paminta guys ha. Para medyo spicy siya. Wala yata lumalabas. Yan. Lagyan natin ng bagoong mamaya guys ito. Meron tayong bagoong. Yan, lagyan natin ng bagoong mamaya. Yan guys, ilagay na natin ating sitaw. Yan, sitaw. Ano? <clears throat> Buksan ko na ng tirahin niya.
Yes, opo anak, ito na.
Ila mga ano mo.
Lagay mo na yung kalabasa.
Oo, ilagay ko na. Mas maluto ito eh. Tagal mo ano mo. Sabi kalabasa! Ano? Ano ka pa na? Hindi ko na ano na mo, hindi ko kinuha yung isa.
Ah, okay lang. Kasi nakabuka na yung isa ay naka-open.
Tsaka para ano, makatipid. Kaysa ano. <clears throat> Meron pa tayo isang buong ano dyan, may kalabasa. Ano muna ano natin. Ang daming ano, ang daming sahog. Ayan, ang daming sahog guys, oh. Ayan, ang dami natin sahog ng ating pinakbet. Yung talong dito ko ilagay. Iwain ko na.
Yes, anak.
Why?
Eh, wala pang delivery. O, ano ka na? Oh.
Ayan guys. Ilagay na rin natin ating uy, oh guys, oh. Buo-buo yan guys, ha? Hindi ko na hiniwa. Buo-buo na yan guys. Bali, tinanggal ko lang yung dulo ng okra. Daming okra guys, oh. Paborito ko yun guys. Paborito ko yan ni Promdi. Ayan. Ayos, oh. Ayos. Panalo guys. Panalo ang ating pinakbet. Meron din tayo ditong talong guys. Pero mamaya ko pa ilagay. So lagyan natin ng konting ano guys ha. Bagoong. Ayan guys, oh. Bagoong. Tapos halo-haloin natin ulit. Ayaw laya. Ayaw mo na. Sabi niya lang yan. Lalagyan ko ng itong water guys. Lagyan natin ng water. Hinihintay ko lang kumulo guys yung ano. Hinihintay ko lang kumulo yung ating tubig. Para paglagay natin dyan mainit para madali siya maluto. Takpan ko muna guys ha. Mga kapromdi. Takpan muna natin. Ayan, luto-luto lang tayo guys. Mga kapromdi. Ayan. Hinihintay ko lang guys kumulo yung ating pinakulong tubig para ilagay natin dito para madali siyang maluto. Mabilis ba siyang kumulo ba?
So guys, kumulo na yung tubig natin. Lagyan natin ng tubig. Ayan. Yan guys, swak na yan. Ang tubig na yan. Ayan. Haluin muna natin guys, ganito. Para yan. <clears throat> Hintayin natin siya kumulo guys ha. Yan. Pakuluin natin siya ng bahagya. Yan, ang ating pinakbet guys. O, yan o ha. Yan, ating pinakbet. Hintayin natin siya kumulo guys ha. Maghanap tayo dito guys ng ano. Meron kasi ditong daing at saka yung ano to. Ano ba ito? Ano ito? Danggit. Ano itong danggit ito? <clears throat> Wala na yung ano. Ano ito? What is this? Ano ko ano yan? Akala ko meron pang mga isdang maliliit. Yan guys, so kumukulo-kulo na siya guys. Yan, para madaling magpakulo ng tubig. Yan, ganyan lang siya guys. So, ganyan kasimple lang ang ating ano, ang ating pinakbet style. Titignan ko itong ano guys, itong lagayan ko ng paminta. Ang dami.
Narinig nyo guys, kumukulo-kulo na yan, oh. Kumukulo-kulo na siya. So, haluin na ulit natin guys. Haluin natin. Ayan. Haluin natin guys. Ilagay ko na yung talong. Ilagay natin talong guys para ilagay natin talong, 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 talong. Ilagay natin yung talong. Takpan natin guys. Yan, ilagay natin na ng talong. Sisiwulugan guys yung mga ano. Ang pagluto naman ng pinakbet guys, madali lang naman. Hindi naman nakaka-stress. <laughs> Wala kasi tayong nabiling ano guys, wala tayong nabiling ampalaya. Kaya hindi natin lalagyan ng ampalaya kasi wala tayong nabiling ampalaya.
Kung ano lang yung available guys sa market, yun lang ang ano. Lagyan ko ng ano guys sa paminta guys ha, para masarap. Yum yum yum! Iba ang version, iba guys ang version natin paglagay ng ano guys. Kaya ko nilalagyan ng paminta guys para imbis na sili, paminta ang ilagay ko, di ba? Sok na rin yan guys, sok na rin yan. Sok na yan sa ating panglasa. Ayan. Kunting kulo na lang yan guys, luto na yan. Takpan ulit natin guys. Takpan ulit natin para maluto yung ating pinakbet. Takpan ulit natin. Habang tinatakpan natin yan guys, tayo ay maglilinis na kusina yung mga ating mga pinagkalatan doon, yung pinagbalatan. Maglinis muna tayo. Ayan. <coughs> Linis, linis. Garbage pala sa Martes lang, oh. Ayan guys, haluin natin ulit ang ating pinakbet. Uy, sarap. Ang sarap ng pinakbet. Ang sarap ng pinakbet, guys. Oh, sarap ng pinakbet guys, oh. Sarap ng ating pinakbet.
To, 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 to. Yan ang ating pinakbet, guys. Ayan guys, oh. Yum, yum, yum. Ang ating pinakbet version ni Promdi. Ano? Yum, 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 guys. Patay na natin guys yung ating ano. Ayan, guys, kainan na tayo guys. Let's go! Kainan na, pinakbet. Na guys. Bye-bye. Maraming salamat sa mga tumatambay at mga sa aking mga kaibigan dito sa YT. Shout out, shout out sa inyo lahat. Bye-bye.